Ciao, ciao, ciao ragazzi. Ayan na yung ating nakuha. Oh, may pop flowers pa. Okay. Ilalagay na natin dito sa ating lababo at huhugasan dahil may ating kaibigan na darating para atin namang mabigyan. Kasi marami tayong nakuha. Yan o. Yan. Yung mga insalata. Ayan. Pupunta dito at ating bibigyan. Ayan. Mga minestrone. Ano pa ba? Huhugasan natin. Ayan. Ayan. Okay. Ano pa? May asparagus. Talong. Talong. May papaya. Yan o. <laughs> Ay, papaya. Ayan. Bakit kaya yung papaya dito? Ayan, yung mga insalata. Tapos, marami pa. Diba? Yan nga, may pa-rose pa. Ito muna natin ilagay yung rose. <laughs> Ayan. Ang daming talong. Next. Avocado. Ayan. Nakabalot pa yan. Nadurog na. Okay. Ang dami tayong nakuha ngayon. Ayan. Oh. Hugasan na natin. Ayan, yung sedano. I-juice daw yan ng ating friendship. Ayan. Pupuntahan na lang nila dito dahil nga. Ayan o, Mela. Papaya. Ganda pa itong papaya. Bigay natin sa kanya yung isa. Itong minestrone. Ayan. Hugasan muna natin dahil doon sa galing sa trash bin para magandang hindi siya may asim siyang konti ah. <laughs> Yung amoy lang dahil nga syempre halo-halo doon na yung ano, hugasan natin. Ano pa dito? Ayan nga. Minestrone. Ayan. Ito. Ito ulit. Mela. Tatanggalin na natin sa kanyang balot. Ayan. Mansanas. Masarap itong ano ragazzi. Yung mga nagagawa ng cake. Yan o. Apple cake. Gagawin nilang apple cake. Okay. I-segregate natin yung ano pa? Nadurog ng ating kiwi. Kiwi. Ayan, kiwi. Kiwi. Ayan, kiwi.
Kiwi. Kiwi. Okay. Next. Okay. Ito. Pakwan. Pack 2. Meron siyang na damage dito. Bubuksan natin kung maganda pa siya. Mas maganda pa siya sa akin. Ayan. Okay. Okay. Tsaka may, ano ito? Exotic. <laughs> Exotic pa. <laughs> Lime. Oh, may lime. May exotic pa. Tapos yung kumuha exotic din. Ay, ano lang, oh. Yung may makya lang siya na ano, oh, na brown pero hindi siya sira. Akala nila sira kasi meron talaga minsan na yung bunga is may nagba-brown brown. Yung avocado, nakabalot pa yan ha, kaya okay siya. Malambot lang talaga siya pero pwede siyang gawing ice candy. Ayan o. May plastic naman siya ha, kaya safe ito. As in, balot siya ng plastic. Ayan. Eccola! Ayan, ragazzi, aking nakuha ngayong araw. Tapos yung mga avocado nating, ayan, nakuha. Ginawa naming ice candy. Ayan, tingnan niyo sa ref. Merong ice candy. Ayan o. <laughs> Ayun, nandun na yung nasa freezer na yung mga, ito, ito, ito. Ayan, sili. Kasi minsan is pag tinolang manok is may sili. Ayan yung tawag nito, yung artichokes. Yan yung sauce na ginawa ko. Basta, yung ice candy nasa loob. Ayun. Yan. Yung aking mga kagulay-gulayan is nandun sa labas. Hindi ko na napansin. <laughs> Gulayan. Patingin nga ng aking strawberry. Asan na yung aking strawberry? Wala akong nakuhang strawberry ngayon pero nandito sa aking tanim. Ayan. Doon sa aking tanim. Yung strawberry. Ayan. May bunga na siya. Mahihinog na yan. Hinog na nga siya pero kailangan pa natin. Ito, napulot ko rin ito. <laughs> Doon. Tinapon. Ay, nako. Pulot pa more, mga kadamsti. Okay. Ciao, ciao.
Yan. Yan. Yan yung ating napulot. Okay. Ano pa ba? Yan pa. Yung may mga kiwi pa doon at mga kung anong et cetera. Sa ref. Punong-puno na yung aking ambaradam sa loob ng ref. Okay. Ito mas pa. Ah, bubuksan pala natin yung pakwan. Yan. Titingnan natin kung buksan muna natin. Okay. Bubuksan natin. Titingnan natin kung okay siya. Nakikita niyo ba? Pag dito. Okay. Wala. Bubuksan natin. Pag ganon, o pahalang. Dahil dito yung may damage eh. Pag ganon na siguro. Kung maganda siya. Ayun! Oh. Yan oh. Yan lang yung may sira. So, ito lang yung kukunin natin. Yan. Baby Anggoria pa naman ito. Yan lang yung kukunin natin. Oh, yung may sira. Ayan oh, nahulog lang ito. Kaya <laughs> siya namutla. <laughs> Nahulog lang yan, kaya siya namutla. Ayan. Lagay pa natin dito na. Tatapon pa natin ito. Ayan. Para wala siyang masabi. Ayan, tatanggalin din natin dito sa kabila. Ayan. Oh, ayan. Okay na. Magkano din dito yung kilo, oh? Ating titikman kung talaga ba siyang masarap. Ay! <laughs> Matamis. Nahulog lang eh. Nagulat lang eh. Tinapon na. <laughs> Yummy. Oh. Matamis nga. Ang nipis pa ng balat niya. Tapos itong papaya. Ito lang siya. Ito lang yung sira niya. Tapos itong isa, wala pa. Yun. Hinog na. Eh, magkano rin ito yung isa nito?
Kano ba yung kilo ng papaya? Nasa 6 euro ata yung kilo nito. O, di ba? Kaya, ayan ragazzi, meron na tayong minestrone. Ito, hindi ko alam kung anong klaseng berdura ito, kung paano ito. Chicorino na ito. Ito yung una kong pulot kanina. Chicorino, ayan o. Yung expired ngayon, March 2. Oh. Yung March 2 ngayon. So, kailangan na natin itong ipamigay. Kaya, ayan. Yun. Yan yung isa lata na sabi ko pang mayaman siya. Dahil napupuna ko. Binibili lang yan ng amo ko kung meron silang bisita. Itong asparagus. Meron pa tayong lastik. Ay, ma! Ibibigay natin ito sa ating friendship para paghatian natin. Sa kanya yung kahati. Sa akin yung kahati. Oh, ayan. Ay! <laughs> Wag lang arte-arte. Kasi para makatipid tayo. Buhay sa abroad. Oh, nako, mama mia. Hindi ba? Ipapadala na lang natin sa ating mga pamilya sa Pilipinas na ano, mahal din yung mga bilihin doon. Kaya, ayan, ayan, ragazzi, grazie for watching and alla prossima. See you next time. Ciao, ciao!